Ano? Millennial na millennial. <laughs> Nasagasaan ako, chef, actually. Hindi ka nahihiya, nag hindi ka nahihiya, nag
forty.
Ano?
Magchichismisan lang kami ha. Alam mo ba?
Yan ang gusto ko. <laughs>
At ito na nga, hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa. Tumulak na kami papuntang Lucena City para makachikahan natin si Chef Tin ng Lutong Tinapay. For today's video, <laughs> we have with us Lutong Tinapay Chef Tin.
Lalo ako.
Ganito, Chef Tin.
Ano? Millennial na millennial. <laughs>
<laughs> Oh, wala kaming script whatsoever, so chismisan lang to. I'm sure nakita ninyo yung post ko tungkol sa ano ang itatanong ninyo kapag nagkaroon kayo ng chance na basta marinig niyo sa akin. <laughs> Magkaroon kayo ng chance na ma-meet ang isang si- oh, sikat lang, oh, sikat lang.
Baka sikat, baka sikat ka.
Oh, wag na yung super. Isang sikat na baker vlogger. Gusto ko lang din kasi makita yung the, the real woman. Oh, woman.
Sure ka dyan.
<laughs> Hindi masyado. <laughs> The real person behind Lutong Tinapay. A lot of you, napapanood nyo siya, nai-inspire kayo sa kanya, pero hindi nyo siya talaga kilala. Ako din. We have been friends for a while kasi pareho kami sa High Caps Marketing, pero hindi kami talaga nagkakaroon ng chance na magkwentuhan. I'd like you to meet her in a way that you have never met her before.
Parang nakaka-pressure. <laughs>
<laughs> Tapos, ano tumatakbo sa isip mo? Wala.
Medyo bastos.
<laughs> So, ilang taon ka nun, Chef?
eighteen, eighteen, magna nineteen.
Pero nag-start ka magkaroon ng interest.
Sa baking? Marunong ako magluto talaga, chef. Masarap ako magluto pagka may handaan.
O hindi kami naniniwala kasi hindi namin natikman.
<chuckles> Hindi, pagka may handaan kasi, ako talaga nagluluto sa amin.
At a very young age, no?
Mm, ma mala matalas kasi yung pang-amoy ko nun. Tapos, yun.
<laughs>
Tap <laughs> Medyo maganda-ganda pa inaamoy ko.
Okay, okay, very good, very good. Ano lang, quality check.
Pero yun, nags yun, nag-start yun.
<laughs>
Pero ma di ke alam ko na ang ano ko naman kasi nun sa baking, basta naman marunong kang magluto, madali mo na lang siyang Mm.
Yeah, kasi parang gano'n lang din, ano. Ano talaga yung naging umpisa nung pagiging baker mo? Yung alam mo yung point in your life na naisip mo, gusto kong mag-bake.
Hindi ko tanda kung saan nag-start. Parang pero nung yun yung nag-start talaga siya nung na-orderan ako ng two thousand pieces, first order.
two thousand agad?
Oo, empanada. Yun yun talaga nag-start.
Pero nag-empanada ka na before.
Hmm, ah, nag-e-empanada ako, chef, ano lang mm, pampakain lang pagka ano na may handaan, gano'n.
Pero paunti-unti lang. Kumbaga parang happy-happy. Oh. Tapos biglang two thousand agad.
Mm, sa mga three days akong walang tulog.
Kinaya naman. Kinabog mo naman.
Kasi siyempre hindi pa naman gano'n kabilisan tapos may nagawa pa akong pasobra, then inilako ko siya dito mismo sa 'to 'to ip ipakita mo, sa Kapitolyo, nilako ko yung mga natira ko, siguro mga <chuckles> siguro mga yung siguro mga kasi wala naman akong pagdadalhan, eh, parang mga forty pieces, forty-five pieces yung natira nun.
Sipag. Sipag, walang tulog, tapos naglako pa. Naubos naman din.
Isang opisina lang, sabi ko, "Ay pwede pala 'to, pwede ko pala siyang ilako daily."
O so nakahanap ka pa ng another parang idea.
Oo, ang nilagyan ko nun ano yung ano, ice box ng ice candy, barangay captain.
Nung nag- nag-order siya sa'yo, <clears throat> di ba in-order ka niya, two thousand.
Mm.
Ang una mong naisip ay, kaya ko to, teka muna.
Oo, anong time na yun wala, eh, bata pa kasi hindi masyadong nag-iisip ng mga bagay-bagay.
So talagang feeling mo, ay sige, go.
Abe ah, sige dali. <chuckles>
Sige, two thousand, di na ako tutulog ng tatlong araw.
Oo, tap parang nag-start siya nung nakita ko na may market ako.
<laughs> Doon ka na nag-start. Ah, tsaka naramdaman mo na yung kita ng ganong karaming benta, no?
Oo, mm, mm.
Masaya, no? Masaya to have your own money. So, nag-start ka sa empanada, pero ang empanada ay pinip-, pina-fry.
Fry, wala naman akong oven.
So, paano ka napunta sa baking?
Yung biyenan ko nun may bakery siya, tapos may gumagawa na sa bahay, yun nag Hindi pwede, papagalitan ako.
Nakikidawdaw ka gano'n? Ay, oh. Ay, okay.
Nano nanonood lang ako, tapos tanong ng tanong.
So, kumbaga doon na, doon ka nagkaroon ng ano, yung pinakauna mong education is
Oo. Baking ano talaga, bakery na.
na parang nanonood ka lang.
Mm, tas
Parang apprentice.
Ta observe lang talaga chef, papagalitan ako pagka nakialam ako, eh.
Parang saling pusa. Ah, talaga. Parang YouTube lang, di ba? Ano yung una mo, nagpwesto ka agad o nagbebenta ka mo ng...
Hindi hindi chef, ah, tuwang-tuwa ako nun sa pagpapalako. Nung na nung una ako lang chef, eto itong Kapitolyo nga 'to nagtitinda ako diyan, basta ang tinarget ko nun mga opisina kasi alam ko yung pagka nagta naglako kasi sa bahay ang hirap.
Ay, ikaw lang naglalako? Oo nga.
Hindi katulad ng <chuckles> 'pag hindi katulad ng 'pag pumasok ka sa opisina, lahat ng tao diyan mahilig kumain, tas pagka yung dala mo pa, eh, mabango pa, matik na matik na bibili.
Nasigaw ka, Monay! <laughs> True. Yung pagbukas ng lalagyan.
Eh, sa isang opisina may thirty, may forty tao, isipin mo isang opisina ang ang bilis lang talagang maglako.
Ang bilis, no?
Tapos nung nag-start na ako nun, unti-unti may mga lumalapit sa'kin mga nag-oopisina din, tapos yung iba yung mga nagla nag ano yun, ano nga yung sugal? Jueteng, mga nagwe-jueteng, habang nagpapataya sila may dala-dala sila na mga tinapay.
Weteng. Binebenta din nila.
Oo, hanggang sa nagkaroon ako ng parang anim na talagang yung regular na Ano, yun ang bilis kasi sa isang araw parang pang may mga panghapon na kumukuha four hundred pieces na agad.
Oh. Nung time na yan, ikaw na ang nagbe-bake. O ang binebenta mo yung binibake ni nanay sa bakery niya?
Hindi ako ako lang, ako lang.
Ikaw na.
four hundred pieces, two hundred pieces.
Anong oven mo nun?
Yung gamit yung ku kung pa yung follower ko alam yun, yung pula, yung bigas. Yun yun yung kauna-unahan kong ube.
Parang ano, parang La Germania, gano'n eh.
Parang hindi, malapang bakery na talaga siya.
Ah, oh, and that's parang Sterling, Sterling oven, gano'n.
Mm, yun ganon, ganon po.
Pula.
Pula. Yun parang ano yun, nakaano ko yun, pinag-loan ako ng asawa ko para mabili yun, ten thousand.
Swerte raw ang pula. Sobrang supportive ng husband.
Mm, hindi siya supportive na yung aano, bibigay niya lang yung gusto ko. Tapos bahala na ako.
Eh, suppo- hindi ba supportive ang tawag doon?
Hindi yung Oo lang siya.
<laughs> Kumbaga, kung ano yung gusto mo, sinusupport ka niya.
Bibigay niya, tapos bahala ka na.
Oh, bibigay niya. Bahala ka na sa buhay mo.
Mm, gano'n.
Palakihin mo yan. Pag di lumaki, oh, sorry ka, gano'n.
Okey lang. Yun, oo, ganun naman. Walang ano, walang sisihan, walang ano.
Important din kasi, no, for those who are starting na meron tayong support ng family. In one way or another, hindi naman kailangan yung support na tutulungan ka mag-bake or ano.
Mm. Oo.
Yung hindi lang, wag na lang kumontra.
Yun, eksakto.
Diba? Wag kumontra.
Walang walang ano, walang side comment, "Ay hindi pwede diyan, hindi ganyan, ganyan."
Oo, naku, wala kang
Pero marami akong gano'n before, marami.
a different person. Hindi ang asawa mo.
Hindi, hindi, hindi. Marami na, ay tsaka ano, hindi ka na opisina yung asawa mo tapos naglalako ka din dun sa opisina niya.
Hindi ka lalago dyan. Kasi nagtotong it's ako. Diba? Kesa yung asawa ko nagtatrabaho, ako nagtotong it's.
Oo, hindi hindi naman ako marunong magsugal pero <chuckles> pero ano, pero oo.
<laughs> Ako rin. <laughs> Pero diba, yung gano'n, yung o, or nasa bahay ka lang, nag, nanonood ng T V, diba?
Oo.
Parang ang saya nun na tumutu- magkatulong kayo, diba?
Oo. Pero yung ano kasi kunyari mga ka-opisina ng asawa ko, nak kasi chef ang dala ko nun hundred na breads na. So yung ano ko nun, styro ko nun yung malalapad na tapos patong-patong, yung isa ganyan kakapal.
Paano mo binibitbit?
Kasi Wala, talagang ha akyat ka ng hagdanan ilang floor.
May trolley ka? Bawal madapa!
Nasagasaan ako chef actually.
Ay, talaga?
Mm, talagang tumalbog yung buti na lang tapos na ako magtinda walang nasayang na paninda.
Ay, wow, inuna niya yung paninda niya.
Pero na nahagip ako.
Hindi ka naman nasaktan ng ano.
Hindi naman, pero parang dun ko na-realize na, "Ay, kawawang-kawawa, walang-wala na ba talaga?" Parang alam mo yun, yung parang bigla ka nalang sa sasagasaan tapos dire-diretso lang.
No, ano, tapos na. Ah, iniwan ka na.
Parang ano ba itsura ko parang <laughs>
Pero ano, no, ah, na-realize mo din na
Mukha akong kawawa. <chuckles> Parang dati, may nagsabi sa kasi batang bata nga kami nag-asawa nun, parang fourteen ako, sabi ng isang tao, sabi niya, "Bakit 'yan?
Sipsip ko na lang.
But wait lang. Si husband ba medyo may age na?
Ano, meron kaming eight years na gap. Sab sabi niya, "Bakit 'yan, bata pa 'yan, paano pagka nagkasakit ka? Ano na ano na kayo?" Sabi oo, gano'n, gano'n siya, oo, sabi ko sabi ko, "Hindi naman ako nito kilala."
Ay? Judger!
Parang gano'n.
Ayan.
Bata pa kasi ako nun.
Da- dapat ganun ang mindset. Dapat ganun ang mindset.
Oo.
When somebody tells you na, na masama ka, una mong isipin,
Pero wala pa talaga akong alam nun. <laughs> Mm.
hindi ka naman kilala niyan, eh. Hindi niya alam yung nasa puso mo.
Yun, tapos yun, parang ngayon, parang napamukha ko sa kanila na, "Hello, eh."
Oh, huh. Ilang taon na? Ilang taon na?
Pero matagal na siya.
<laughs> Ilang taon na kayo mag-asawa?
Kami? Twen
Oh. Yung iba nga eh, dalawang taon lang sukuan na eh, di ba? Kasi, huwag na natin banggitin, no, na si ano to, no?
<laughs>
<laughs> Lipat kami. Obvious ba? Kasi mainit na doon sa pwesto namin. Yes, hindi po nawala ng sound ang video, pero masyado na po kasing mahaba. So wait na lang kayo for part two kung saan Chef Tin will speak more of her baking and vlogging success.